Karon kay na may pa-reward si Daddy Ken sa mga chikiting. Ako pod mong tudluan kung asa ni sila dapat magpalitan og mga duwaan. Mga duwaan na pati ang mga bata maglisod og pili sa kadaghan. Unya dili ra pod duwaan kay daghan pod kayo silang tinda diri na mga kagamitan. Pero ang akong bata perti yung liwata. Perting liwata sa mama. Mm, lantawa. Chikiting pa dahil ni. Pero ngano nangadyo man pod ni apil og bahin. Kita in taon dahan na way budget, sunod-sunod ra ta na murag penguin. Mao nang uban nila pod meron aning lakawa. Trip sa turo mga kadya mo ba ni napugkuan ning atong trip pero wala sa taroy pod trip. Ato sa ning uban na ning atong mga bata kay naay pa-reward si Daddy Ken. Grabe, tag singko mil ang isa. Unya tindahan na barato ug masaligan. Wala lain, Mister D I Y. Always low price. Anytime, anywhere. Diya na ito ta karon sa Mister D I Y at pang video sa Nicolas Street. Diri na tindahan mapabata, mapatigulang. Ganahan jud magsuroy-suroy o maglantaw-lantaw. Bisan gani ako, bisag wala ko'y kwarta. Kana ba maglantaw-lantaw ra? Kanang imo ra bagong timanan kung unsa imong paliton sa sunod panahon? Kana bagong igo ra ka moingon na magkakwarta lang ko, balikon ka nako puhon. Halos kompleto naman ko diri ah. Gamit mga tools, gamit sa sakyanan, school supplies, gamit sa balay, ug mga duwaan. Halos tanan imo na diring makit-an. Kwarta na lang ang kulang. Nya nakabutang diri ah. More items upstairs. Mao na nga to pud dayon sa kaon para amo pud mong masuroy-suroy. Unya siyempre ang ato man laging gipangita, duwaan sa mga bata. Mao nang pag-abot na mo diri ah sa babaw, sa mga duwaan pud minindiretso. Pero tindaghan ang mga duwaan. Mao na nga mo mga bata naglisod og pili, siguro naabtan sila unom ka oras og pumili. Lain-lain ang ilang mga trip. Si Ate Savi, school supplies ang gipangita. Unya si Zion pod, puro ra pod yung duwaan. Duwa ra jud ang gihuna-huna. Pero kaning isa na tingala ko ba, gihatagan pod nimo ni Daddy Ken. Samtang wala pa sila nakapili dira, ah, amo sa pong gi-enjoy og libot-libot aning eryaha. Lantaw-lantaw, dula-dula, unya testing pod sa mga uban duwaan. Maglisod jud ni sila pili kay ang budget sakto-sakto ra. Mao nang kung unsa jud ilang pinakagusto, mao ra jud dapat ang paliton. Ang problema ra lamang jud aning atong bugoy kay murag gusto man jud niya paliton tanan. Karon pa ko nakabalo na gusto din niya magtukod og tindahan og duwaan. Sa mga duwaan jud nato makita ng pagkatao sa atong bata. Halimbawa kung gusto niya mga pusil-pusil, gusto niya robot, gusto niya car, abot pa sa abot, okay na. <laughs> Kung gusto ka nag mga Barbie na. <laughs> Pero kani kay sports car man ang gusto, ah, chicks boy ni. Pero si Ate Savi, ah, na jud siya plano makum laude. Kay mga box man jud ang iyang gipili, oh, lantawa ra ko na, oh. Nagpili siya kanang sulatanan lagi kunog love letter na. Sa kadaghan na pwede paliton, naglibog na jud in town sila pili kung unsa ilang pamaliton. Bitaw pod no. Kung daghan gani ang mapilian kalisod jud in town mamili. Mao ra ba jud na makadugayay hinuon pagsamot. May na lang jud gani kay kanina time, vacant time. Wala ko'y trabaho, unya si Ate Ira pod bakante pod, unya ang mga bata pod walay klase. Bot pa sa bot, end week ni. <laughs> End week.
<laughs> Sa sige nila libot-libot si Zion nakapili na jud kung sa iyang gusto paliton. Ang isa ra kay ngani na kantidad og four hundred ninety-nine. Pero nagtuo na jud kog final na niya ba. Pero pag abot sa tumoy na nag-otro ang utok. Waya na gajud ni niya gibuhian. Ija na gajud gibit-bit-bit-bit. Gipanundog na niya attache case. Attache case ba ni o butanganan og tolls? Nangantsaw pa kana akong paliton? No way. <laughs> Look at mommy, dad. Aw, si mommy, mm, nag-summer na. Pwede na ba kuno ni mga outfitan mo atong Siargao? Ana ko sa iya, bisag dili pa ka magsuot og shades or magbag, gwapa gihapon ka para sa kuang pananaw. Pero mo gwapa man jud siyag samot pag magsuot og shades. Tawa ra no. Mura naman jud siya Korean Korean noodles. Ara kalami higupon. Pero para sa kuha murag mas bagay ning ikatulobi. Pinabugay-bugay ra ba o kana ra ba o? Mm, di ba? Swag. Pero kaning ikaupat mura kag manghilotay sa terminal. Unya samtang sa sige nila libot-libot, ah, mag-check na dayon pod sila sa price. Kay basan lagi kunog mo sobra, maulawan ta. May ganin ning Mister D I Y diri ah, kay pwede nimo ma-check ang price kay para pagbayad nimo ah, dili na mo sobra, dili na nimo ibalik ang uban nimo items. Kumbaga diri pa gani sa babaw makwenta na nimo kung pila. Pero ako in town diha ah, mura na kog nahubog og sumod-sunod aning duha. Liko sila, muliko pug ko. Hmm, na, wala laing kon diha ah, trabaho kundi igo ra ta magbodyguard aning mga class A na mga bata. Katong una nila nagipa-check sa price, nanubra. Mao nang karon mag-check na pud sila otro. Unya lang tawa ra gud ng bitbit sa kong bata. Lahi na pud na duwaan kay nag-otro na pud ang iyang utok. Di ba grabe ka very good? Ang iyang dako gialis na niya duha ka gagmay kay para kuno daghan. Unya final na jud. Ila na pud dayong gibayaran. Oh, pagkahuman na magbayad dira, ah, largo po dayon ta mangaon mag-isnak-isnak sa punta. Wala mi line isnakanan diri ah, basta gikan gani mi magsuroy-suroy. Mura na jud mi diha <laughs> ko ano. Lingkod ra ah. Ingana ra ta kasimple. Mas ganahan ra man gud ko anang mga kinaiya na simple ra. Kanang dili ta katahaan sa tao ba. Kanang pagmupansin na, pansinon po nato. Kanang good vibes ra ba gud. Pag mugakos ka, mugakos pud ko. Ingana ra. <laughs> Pero natingala ko ba ngano ningisi man ay akong asawa.
Thank you, Daddy Ken.